Hello, what up mga kabakyard. Yung tira-tira na ano mga kabakyard, bigay ng alimango. Ayan oh, gagataan namin yan. Pinakuluanan, tapos lagyan namin ng malunggay, gata, ayan oh. Ayan ang mga kabakyard oh. Kumukulo na siya. Ayan, sabaw pa lang yan mga kabakyard. Yari na yan. Oh. Timplado na to ma. Ayan mga kabakyard oh. Ilagay mo na malunggay, luto na yan eh. Luto na yung gulay niyan eh. Ah, yung isang ano pa. Yung isang ayan. Ayan oh. Yung ano na gata. Unang piga. Ayan, unang piga sa gata. Wow, gata-gata. Ayan, kumukulo na. Sarap nito mga kabakyard. Sabaw pa lang akin to, sabaw lang. Ayan na, ilalagay na yung malunggay. Ayan na ang malunggay. Ayan na, what up. Kain tayo mga kabakyard. Minsan-minsan lang tayo makakain ng ganito. Kaya yan, lubusin na natin, gataan natin. Hanggang mamayang gabi, ulam pa yan. Ayan.